Isang mapagpalang araw po sa araw ng Hoybis Santo. So continue tayo guys sa paghahanap ng mga kakaibang matuklasan natin sa ating panata bawat taon. <clears throat> So nandito tayo guys sa pinakamalayong lugar, pinakabundok. Yan guys, napansin niyo halos lahat ng mga halaman dito ay namamatay sa tindi ng init. So ayan guys, grabe talaga yung init ngayon guys. So mahirap talaga yung paghunting guys, yung pagiging panata natin bawat taon. Kahit na nasa ano tayo, may karamdaman tayo, pero konti lang yan guys, makakaya naman natin yan guys. So ayan guys, ito yung halamang miyagos. Kasi ito guys, kahit malakas na alon ay kaya niyang labanan guys. So napakainam nito guys, yung ugat ay gawin nating ilaga, igamot natin sa ating karamdaman tulad ng may mga kidney failures. Isa siyang mahusay na gamot guys. So tandaan nyo, yung miyagos ay kahit napakalakas na tubig na rumaragasa ay hindi siya basta-basta na aanod. Yun ang taglay niya ng kanyang bisa at gamot at kapangyarihan ng kahoy ng miyagos guys. So kung may nararamdaman kayo guys, tulad ng hirap kayo sa pag-ihi, sakit ihi, ay huwag nyo nang hintayin pa na lumala. So gawin yung tsa, ilaga nyo araw-araw. Bago nyo pagising sa umaga ay inom kayo ng 3 baso bawat umaga guys. Kasi yon ay naglinis ng ating laman loob.
At mayroon siyang taglay na nagpapagaling ng ating mga sugat-sugat doon sa ating mga bituka guys. So ang pakay ko dito guys ay kukuha tayo ng tubig bukal guys na galing sa busay. Yan. Diyan tayo kukuha guys. So, magandang hapon po mga kaibigan. So nandito muli ako sa inyong teritoryo, pamamahay. So ako po ay hihingi sa inyo ng kunting tubig ay gagamitin ko sa aking mga nakalap na mga kargada. So mga kaibigan ay pahintulutan niyo po ako. Ayan. So nandito tayo guys. So kailangan muna natin bumaba guys. Ayan guys. So nakikita nyo guys yung nakikita ko sa may mga third eye dyan. So yung sa may mga magagaling na mga mata dyan. So siguro napansin nyo yung pagbugan pala na dito sa falls ay mayroon na tayo na naramdaman at nakikita. So ayan guys, mayroon palang mga ano dito guys, oh, nagpapasyal. So kailangan muna natin hugasan guys. So kailangan muna mag post ng ating cellphone guys kasi maubusan tayo ng oras. So ayan guys, nakakuha tayo. Pero hindi talaga natin maiwasan guys na basang-basa tayo sa kukuha. So basa tayo guys. Ayan. So ito yung nakuha natin guys. So maraming salamat mga kaibigan ko naririto ngayon. So sapat na ito. Ito yung aking nakuha.
So mayroon tayong nakita guys. Yung balot na gamot. Yung isang labnog na kahoy guys. Yan. So mainam ito pang ano sa mga may lagnat guys. So tayo ay kukuha guys. Hingi tayo. Yeah. Ay, putol. Putol yung ano natin guys. Ah, yeah. So mayroon tayong nakuha ang isang lipstick guys. Yan. Hindi ito guys, naiwan ng may nagpunta dito guys. Naiwan siya. Kaya dalhin na natin ito kaysa mawala pa. So lagay natin ito guys. Yung kinuha natin, dito natin ilagay. Ayan. So isang mapagpalang panahon po sa araw ng Huwebes. So ingat po sa lahat at maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, at ito si Boatbuilder ay nagsasabing salamat sa inyong lahat suporta. So bye bye muna guys.